Olympic bronze medalist Nesthy Petecio pinakita kung paano ginamit ang napanalunang incentives para matulungan ang kanyang pamilya at sinigurong komportable sila sa pang-araw-araw na pamumuhay. Aniya, hindi umano niya gagayahin ang iba na tila kinalimutan sa ere ang pamilya. Matapos manalo ng sandamakmak na gantimpala at grasya. Kahit hindi umano siya nakakuha ng gold medal at kahit bronze lang nakuha sa nakaraang Paris Olympics sa boxing, ay nilaan pa rin niya ang kinita at incentive sa kanyang pamilya. Ito ay dahil sa pagmamahal at utang na loob sa kanyang pamilya at binabalik lang umano niya ang pagmamahal at pag-aaruga na ginawa sa kanya. Na tila malaking sampal naman ito sa two-time gold medalist Carlos Yulo. Sinabi ni Nesthy na ginamit niya ang kanyang cash incentives at namuhunan umano siya sa real estate. Dagdag pa niya na bibili siya ng ari-arian para magkaroon ng mapayapang pagreretiro kasama ang pamilya. At gusto rin umano niya magbukid at mag-alaga ng hayop. Para kapag retired na umano siya ay makakapag-relax na lang at magkakape na lang. Aniya, di minsan hindi pumasok sa isipan niya masilaw sa pera at kalimutan ang pamilya. Para lang ilaan sa iba. Dahil walang araw at oras na hindi niya inisip ang kanyang pamilya. Na kahit nasa gitna siya ng bakbakan, pamilya pa rin ang nasa isip at inspirasyon niya. Ayon pa sa kanya, gusto umano niya makitang masaya at sama-sama sila sa kahit simple at hindi magarbong tahanan. Matatandaang nanalo si Nesthy ng bronze medal sa twenty twenty-four Paris Olympics sa women's boxing. Nakatanggap siya ng four million mula sa gobyerno, two point five million pesos mula sa House of Representatives, at isa pang two million mula sa M V P Group. Dagdag pa ni Nesthy, di minsan hindi siya nasilaw sa pera at kalimutan ng pamilya para ilaan sa iba. At hindi umano niya gagawin na iba magpapasesa at makikinabang ng pinaghirapan niya. Kaya naman hindi niya umano sasayangin ang kanyang napanalunan sa wala. Na tila sampal sa pisngi ang pahayag na ito kaliwat kanan para kay Caloy. Na sa kabila ng milyones na kinita nito sa Olympics, ay tila wala pa rin unity at peace sa pamilya ni Caloy. At dahil sa fans lang tayo ni Caloy, ipagdasal na lang natin na someday magkaayos at magbati na sila ng kanyang pamilya.